Yan nga po, meron tayong bisita. Ayan, no? Batang fancier. So, hindi naman siya sobrang bata pero grade 8 ka na, di ba?
Opo.
Ayun. Naglakad pa siya. Galing Pita. So, layo nun. Para makita lang tayo. Yan, meron pa siyang dalang patuka. Eto. Dinalan pa tayo ng patuka. Ano to? Flyer?
Flyer mix po yan.
Flyer mix? Oh, flyer mix. Dinalan pa niya tayo. Ayan, oh. Baka gustong may shoutout.
Hey, shoutout nga po kala kay Kuya Jayron Alvarez. Ayun na po.
Oh, Jayron Alvarez.
Opo.
Ayan. Ayan. Pinasyalan niya pa tayo. At bibigyan natin siya siyempre ng ibon. Yan, para hindi naman masayang yung pagpunta niya. Ito, bibigay ko sa iyo ng ibon. Anak ng MacArthur at Devoxels. Ayan. Ayan, bigay natin sa kanya yan. Para may mailipad siya. Ayan, oh. Gandang ibon. Medyo konting ano lang. Ayan, mga pictures yung konti, pero goods na goods. Ayan, namumulbos. Ganda, oh. Bibigay natin sa kanya. Oh. Gandang ibon. Ayan. Anak ng Debroxels tsaka ng MacArthur. Para hindi masayang pagpunta niya rito.
Salamat po.